Mga sangkap na dapat nating ihanda mga kabisi, una, dalawang dahon ng aloe vera, garlic, luya, bombay, yung turmeric na luya na fresh. Ipinakita ko lang sa inyo mga kabisi na ini-slice lang natin lahat ng mga sangkap. Dito mga kabisi, gagamit tayo ng glass. Hindi tayo gagamit ng plastic glass talaga mga kabisi pag ganito yung gagawin natin. So ito po yung na-slice na natin. Unahin natin ang ating ginawang star na si onion o si red onion o red nga bombay. Pagkatapos po si luya at si turmeric at si aloe vera. Basta ilagay lang natin yan, hilira-hilira lang natin lahat yan mga kabisi. O, magiging ganito na yung itsura niya sa loob ng bote mga kabisi, yung glass na nilagyan natin. Ito, ang sangkap natin ay punuin natin ng original na honey, My Love So Sweet. Ito, tandaan niyo mga kabisi, kung wala kayong original honey, My Love So Sweet, huwag na lang kayong gagawa dito. Meron pa naman tayong isa pang maintenance na ginagamit natin ay mga oil, yung malunggay oil, olive oil, noni oil, at yung turmeric oil. Yan po ang isa pang maintenance natin na pwede naman din isang kutsarang oil na binabad natin sa bawang. Pati sa mga skin allergies, mga allergies sa pagkain mga kabisi, tanggal dito talaga, hindi na kayo mag-maintain ng mga cetirizine. Tatandaan lang natin, ito ay herbal at hindi synthetic. Hindi naman diretso na ang maulian tayo or gumaling tayo. It takes time po mga kabisi. Kaya i-maintain natin ito. Prevention is better than cure. Hanggang maalala ninyo or ma-discover ninyo na wala na pala kayong maintenance kasi okay-okay na yung inyong katawan. Pag inom niyo dito mga kabisi, tuwing umaga po sa wala pang laman ang tiyan, thirty minutes bago kumain, it, pag inom niyo dito isang kutsara at itulak niyo sa lukewarm water. Tatandaan natin mga kabisi na ang lifespan dito ay hanggang maubos lang yung honey na iniinom natin. Tapos paggawa na naman tayo ng panibago ulit.